Grabe, hindi namin in-expect na ganito magiging reaction ni Malia.
Hindi naman, hindi.
Ang video nga natin today ay continuation nga ng video natin kahapon. Alam nyo naman yan ang pagpa-vaccine dito sa ating pack members. Manghang-mangha rin nga kayo tuwing magva-vaccine tayo ng sabay-sabay sa kanila. Una-una dahil nga napakarami nila. Tapos pangalawa, dahil nga naku-curious rin kayo kung gaano nga ba yung binabayaran natin sa vet kapag nga ganitong sabay-sabay silang pinava-vaccine. Marami rin nga sa inyo nagtatanong talaga kung magkano nga ba yung nagagastos natin sa ganito. At mamaya nga guys, sa huling part ng video ay ipapakita ko sa inyo. Anyways, recap tayo sa mga nangyari. So sa mga previous video nga natin, pinakita ko na sa inyo na yung ibang pack members natin ay na-vaccine na nga. Tapos ito naman yung iba pa nating pack members na hindi kasama sa video na yon. At mostly nga pala guys, na mga tinurukan talaga ngayon ay mga adults. Ang hindi nga lang talaga kasama sa pagtuturok ngayon ay ating mga hotdog na sunog since naturukan na rin nga sila lately at hindi nga sila kasabay ng rest ng mga adults natin. Bala ito na nga yung naging routine natin tuwing magtuturok nga, isa-isa nating palalabasin syempre ang ating mga pack members gaya nga nitong si Mustang. Syempre hyper-hyper na yung mga natuwang-tuwa na nga paglalabas at ayan, dire-diretso talaga sila palabas. Akala mo naman talaga lalayas sila dyan. Kapag kapapalabasin nga pala natin sila, dinediretso nga natin sila dito sa potty area nila para naman kung sakasakaling nawiwiwi sila, dito muna sila mag-potty bago nga sila papasukin at isalang dito sa turukan. Ito nga si Mustang nabuhat na ng kuya niya, may pagbalik pa nga ulit dito sa off-leash area kaya ayan, nakapangalawang buhat nga siya papasok dito kay Mustang. Pero sa second time nga, hindi na nga niya binitawan itong si Mustang, binuhat na nga niya diretso dito sa timbangan at silang dalawa na rin nga yung nagtimbang. Since malikot nga itong si Mustang, hindi mo talaga mapapagtimbang ng siya lang. After nun, kinuha na na rin nga siya ng temperature at kapag normal naman yung temperature nila, diretsong turok na rin naman sila. Although in some cases talaga kapag medyo mataas yung temperature ng pack members natin, pinapababa nga muna natin yan, pinabalik muna natin sila doon sa loob since naka-aircon nga doon. Etong si Mustang naman, normal yung temperature niya kaya ito diretsong pasok na rin naman siya sa loob. Anyway, so ayun na nga guys, yung routine natin, ganyan ang ginagawa natin for most of our pack members na lumalabas. Kasi nga syempre hindi naman natin sila pwedeng pagsabay-sabay na lumabas sa sobrang dami nila kasi magkukulitan lang talaga sila at ang ending tataas yung temperature nilang lahat. Pero alam nyo ba guys, meron talaga tayong pack members na talagang palagi mataas yung temperature at iyan na nga ay si Juno at si Dos. Gaya na nga lang nitong si Dos, nung isinalang na nga siya, konting takbo lang naman siya sa labas, nagwiwi nga lang siya tapos kinuhanan na rin naman agad siya ng temperature. Pero nung kuhanan nga siya, mataas talaga yung temperature niya guys, kaya binaba nga muna natin siya tapos pinainom nga muna ng malamig na tubig. Usually kasi talaga kapag papainumin na natin sila ng malamig na tubig, bumababa na naman na ulit at bumabalik nga sa normal yung temperature nila. Pero itong si Dos, Diyos ko, hindi talaga bumalik agad sa normal. Sa previous video rin nga, si Snow White talaga mataas rin yung temperature since nagtakbo-takbo nga siya sa labas. Kung magtataka nga kayo kung ano ba yung nagiging dahilan ng pagtaas ng temperature ng ating mga fur babies, marami po guys. Unang-una, maaaring takot nga po sila, gaya nga ng Olaf natin na kapag natatakot, automatically tataas yung temperature ng mga yan.
Pangalawa, maaaring kapag stress sila or pagod sila, maaari rin nga tumaas yung temperature nila. Kaya naman itong pack members natin, ayan yung mga sumunod, hindi na nga pinagpoti sa labas. Gaya na nga lang nitong si Chanel na pagkalabas pa nga lang dyan sa mansyon, binuhat na nga agad ng kuya niya, tapos diniretso na sa timbangan at kinuha na na ng temperature at so far normal naman siya kaya naturukan na. May ibang pack members nga lang talaga tayo, lalong-lalo na nga yung mga male na kailangan muna nating paihiin sa labas bago nga natin isalang kasi kung hindi dito sila talaga sila magwiwiwi sa loob. Kaya naman hindi rin talaga maiwasan minsan na tumaas nga yung temperature nila dahil nga sa kalikutan nila kapag lumalabas sila. Tapos lalo na nga kapag super super excited pa nga sila, maaari rin nga tumaas yung temperature nila dahil doon. Pero kapag nakapagpahinga naman na sila at kumalma, maaaring bumalik na rin naman sa normal yung temperature nila gaya nga nitong si Snow White. Sa previous video nga mataas yung temperature niya kaya binalik muna natin siya sa loob at pinagpahinga. Tapos ngayon nga inilabas na ulit siya at nagnormal na rin naman yung kanyang temperature. Kaya naman ayan, diretsong turok na rin nga siya ni Doktora. Anyways guys, para sa mga hindi nakakaalam itong pack members natin, hindi naman na talaga madalas yung turok nila. Actually, meron na nga sila mga turok na yearly na talaga since mga adults na nga sila. Yes po, opo, habang nagkakaedad naman po ang ating mga fur babies ay dumadalang naman ng dumadalang ang kanilang mga turok. Hindi nga gaya ng mga puppies pa sila na mayat maya talaga. Nag-uumpisa nga kasi yung mga vaccine na yan ng every two weeks yung interval ng turok. Pero habang nagkakaedad sila ay tumatagal-tagal na nga yung interval ng turok nila. Minsan every month na hanggang sa maging yearly na rin nga. Pero guys, make sure natin yung mga fur babies natin ay nakukumpleto natin yung mga vaccine nila simula ng mga puppies pa lang sila at hanggang sa tumanda na nga sila. Kasi tingnan nyo yung pack members natin for almost a year walang nagkasakit talaga sa kanila at nakakatuwa. Kasi nga lately ay nadapuan rin talaga ng matinding sakit ang ating kennel. Pero ngayon nga guys ay totally fine na ang ating pack members and doing well na nga sila. Yung mga vaccines kasi nila guys, yan talaga yung tumutulong sa kanila para lumakas nga sila at may mga panlaban sila sa mga kung ano-anong sakit. Kasi guys, hindi lang naman tayo mga tao yung may mga matitinding viruses na nilalabanan, kundi pati na rin yung mga fur babies natin. Kaya naman doon sa mga tao na hindi nagpapaturok at nagrereklamo kasi nga syempre medyo pricey talaga yung mga vaccines ng ating mga fur babies. Kailangan nyo malaman na sobrang mahalaga talaga yan para sa mga fur babies natin, gaya na lang nga ng kung gaano kahalaga sa mga human babies yung mga turok kapag baby pa sila. At kailangan rin nga talaga nila yan guys habang lumalaki sila, lalong-lalo na nga ngayon yung anti-rabies. At gaya nga ng in-explain ko sa inyo guys to, ang anti-rabies ay hindi inborn sa ating mga fur babies. Ang anti-rabies po ay nakukuha lang rin nila sa ibang mga aso or ibang animals na may rabies. Hindi lahat ng aso guys ay may rabies at hindi lahat ng aso ay inborn na may rabies. Nakukuha lang rin nila yan sa mga kagat-kagat din ng ibang mga aso pa. Anyway, so much for the information. Ayan guys, balik na tayo sa video. Etong si Dos nagwawala-wala nga siya dito. Tapos mataas pa rin nga talaga yung temperature niya kaya pinabalik na nga muna ulit siya dito sa loob. O di ba pangalawang attempt na nga natin yan pero talagang hindi pa rin bumabalik sa normal yung temperature niya. Kaya naman dito na muna ulit tayo sa iba pa natin mga pack members. Eto't sinalang na nga muna itong si Snowy at grabe naman ang bigat ng batang to, twenty-five point five kilos. Pero guys, maloloka kayo kasi may mas mabigat pa nga dyan. Pero alam nyo ba si Hercules natin dati umabot ng thirty-two kilos pero ngayon nasa twenty-five kilos na lang rin nga siya, which is nakakatuwa kasi nagwo-work yung patakbo-takbo niya sa labas. Dito naman na tayo kay Malia. Ayan, for the run na nga siya dyan palabas. At nung tinimbang nga siya, ay grabe ang bata, twenty-seven kilos. Tapos guys, hindi talaga namin na-expect dito kasi nagwawala si Malia dyan at nagiiyak-iyak siya. Yun pala kasi nasaktan siya sa hawak ni Kuya sa buntot niya. Since si Kuya nga medyo nakahawak siya pataas dahil nga syempre iniiwas niya yung buntot dahil nga kukuha na niya ng temperature.
Hindi naman, hindi. Ay, ang buntot, ang buntot.
O diba, grabe talaga yung inak-iyak ni Malia dyan kasi nga nasaktan siya doon sa pagkakahawak ni Kuya. Pero syempre hindi rin naman yung sinasadya ni Kuya. Anyways, pag-usapan naman natin ang timbang ni Malia kasi grabe siya ang pinakamabigat ngayon sa ating pack members, twenty-seven kilos. Pero kasi guys, napakalaki na rin ang improvement ni Malia since dati po ay thirty-four kilos siya. O diba, grabe kabigat naman. Si Malia nga kasi guys, kahit hindi naman siya gaanong kataba, medyo mabigat nga talaga siya dahil si Malia po ay big bone kung tawagin. Bale yung mga big bone nga na aso, sila yung talagang malalaki na talaga at yung mismo mga bones na nila yung malaki at talagang hindi na sila gagaan kahit ano pang gawin mo. Kaya rin nga marami sa inyo ang nagtataka talaga kung paanong naging anak ni Cyber si Malia. Eh, napakaliit naman ni Cyber. Pero si Malia kasi guys, nagmana nga siya sa ama niya, which is napakalaki rin talaga ng ama niya. Kaya naman ganyan rin si Malia. Pero alam niyo ba, yung iba mga kapatid naman ni Malia, hindi naman ganun kalaki rin, hindi gaya ni Malia. At si Malia lang talaga yung nag-iisa na grabe, sobrang laki. Kaya nga kahit for the diet na si Malia, hindi rin talaga basta-basta bumababa yung timbang niya kasi nga big bone siya. Anyways, binalikan nga ulit natin itong si Dos dahil nga syempre hoping tayo na mababa na ang temperature niya. Tapos dito na rin nga siya kinuhanan ng temperature sa loob since syempre may aircon nga dito sa loob ng mansion. Baka nga kasi kapag pinalabas pa natin siya, Diyos ko, mataas na naman yung temperature ng batang yan. At in fairness naman, nung makuhanan siya, nag-normal na sa wakas. O diba, finally, after three tries ay nag-normal na rin yung temperature niya. Kaya naman naturukan na rin nga siya dyan ni doktora. After naman ni Dos, dito naman na tayo kay Brindel. O diba, napahuli pa nga talaga ang batang yan. Yes naman guys, si Brindel talaga ay palaging kasali rin sa mga turukan syempre. Kasi naman hindi lang naman po yung mga may lahi yung kailangan nating maturukan at ma-vaccine guys. Yung mga aspins guys, kailangan rin nila ng vaccine kasi nga syempre yan yung magsisilbing pampalakas nila. Itong si Brindel nga sa full pagkabata, Diyos ko, napakarami na rin nga niya naging turok at kumpleto rin yung vaccines niya. Kaya talagang napakalakas rin ng resistensya ng batang yan. After naman ni Brindel, ito naman yung mga tinurukan ang mga anak ni Mama Fiona. At ayan nga, di ba medyo takot pa sila kasi syempre hindi pa naman sila masyadong sanay talaga sa mga turok-turok. Tapos isa pa, takot pa nga sila sa ibang mga tao kasi hindi man sila sanay na may mga bisita tayong dumadating dito. Kaya ayan, for the behave naman sila. Anyways, ito na nga, i-reveal ko na ang naging bill natin sa turukan na yan. Alam ko yan talaga yung inaabang-abangan nyo. Yes guys, medyo malaki talaga pero eto na nga siya guys. At alam nyo ba, discounted pa yan ng Raymundo G Farm Clinic. Thank you very much sa palaging pagdi-discount sa atin. Anyways, ito na nga guys, three thousand four hundred para nga sa apat na eight in one, which is sa mga anak ni Mama Fiona. Tapos para naman sa labing-anim na kennel cough, ten thousand eight hundred at dalawang anti-rabies ay nine hundred at tumataginting ang total na fifteen thousand one hundred. O diba?
Red.
Pero hindi naman na tayo para magreklamo kasi mahalaga nga yan para sa kanila.